Simple na lang ang gusto ng Diyos. Oo, mga kapatid, simple na lang. Simple lang ang sinabi ng Diyos sa Biblia. Sundin ang utos niya na sadyain ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Sa ganito ay buhay kapiling siya sa walang katapusang panahon. Suwayin mo siya sa pagbabalak at paggawa ng masama sa kapwa, at sa iyo ay ang kamatayan na. Wala na, tapos na ang lahat. Samantalang kung manghuhula pa at gagawa ng ibang teorya at paraan para makamit ang kaligtasan, eh hindi ba't magulo at puros kalituhan pa? Alalahanin muna natin na ang binabanggit nating kaligtasan ay ang buhay sa Espiritu kapiling ang Diyos matapos ang buhay natin sa katawan. Kaligtasan mula sa tiyak na kamatayan na siyang atin ang tuluyang pagkakahiwalay na sa Diyos, ang pagkamatay sa Espiritu. Hindi ito kaligtasan mula sa impyernong ipinananakot nila at pagkatapos ay buhay raw na magmuli ng ating pisikal na katawan sa langit. Walang ganon, kapatid, sa Biblia. Kasama ako noon, matagal na kasi tayong napaniwala ng mga aral na may lugar at pisikal na impyerno. Kaya iyon na rin ang naging pangunahing dahilan ng ating raw ay pangangailangan ng kaligtasan. Kaya nga may mga Kristiyanong sa kanilang kalooban ay nagngingitngit kapag sinasabi nating walang impyerno. Silang napaniwala na at nagturing na sa kanilang mga sarili na binanal na ng Diyos sa loob ng kanilang simbahan. Naniwalang sila ay ligtas na mula sa kaparusahan ng impyerno dahil raw sa kanilang pagtanggap at pagkakilala sa Panginoong Hesus. Gusto lang raw nila ng hustisya para sa mga taong masasama na hindi tumanggap kay Jesus, kaya dapat lang na sila ay maimpyerno. Paano nang nagkagayon? Silang mga nangangaral rin ng pagpapatawad. Silang mabubuti na raw sapagkat binago ng Diyos. Higit sa lahat ay silang mga tunay raw na Kristiyano. Paanong ang Panginoon na nangaral at nagutos noon ng pagpapatawad ay siya rin ba ang hindi naging mapagpatawad? Kung siya rin pala ay gumawa ng impyerno upang parusahan ang bilyong-bilyong mga tao, oras-oras, araw at gabi na tinotorture sa walang katapusang panahon, nasaan roon ang pag-ibig at kabutihan ng Diyos? Alam ba natin ang pangunahing dahilan kung bakit sa ibang sekta at relihiyon ay binabautismuhan ang mga sanggol?
Bukod pa sa katotohanang wala ito sa Biblia, ito raw ay upang hindi sila mapunta sa impyerno kung sakaling sila ay mamatay sa katawan. Sa iba naman nga, ay katuruang sinasabi na dapat tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas bago ang bautismo, na magagawa lang iyon kung siya ay nasa tama ng kaisipan at may sarili ng desisyon, na hindi nga naman makakayang gawin ng isang sanggol. Paano na? Sila bang mga bata, komo hindi tumanggap kay Jesus ay impyerno na rin? Ayaw nilang aminin, ngunit iyon ang kanilang paniniwala. Sa katunayan, pati nga hindi kabilang sa kanilang sekta ng mga born again na hindi pangaraw na ipanganak na muli ay impyerno rin. Lahat ng mga aral at paniniwalang ito ay nagbase sa mga inangkin at pinagtagpi-tagping talata ng Biblia. Mga talatang hindi naglalahad ng mga ganitong paniniwala sapagkat malayo sa tunay na pangkabuuang konteksto na ibig ipaalam ng aklat. Dahil na rin sa mga idinagdag na interpretasyon ay nabuo ang mga ito. Wala sa Biblia sapagkat hindi para sa atin ang mga sulat noon. Mga sulat na sa kanila ipinangakong magaganap lahat, kaya naganap na ang lahat. Naging kasama lang tayo sa ating panahon sapagkat mayroong kasunduan na para sa habang panahon. Ang New Covenant. Ito ang paggawa ng mabuti sa kapwa upang mabuhay kapiling ang Diyos sa magpakailanman. Ito rin ang ipinangakong buhay na nakamit noon ng mga taong sumunod sa Diyos mula pa kina Abel. Sila ngang hindi man kahit nakakilala sa Panginoong Hesus. Kaya para sa lahat, anuman ang relihiyon at paniniwala kung tumutupad na sa utos na pag-ibig sa kapwa. Ating maitatanong, paano na ang mga tao na sa kanilang relihiyon ay hindi naniwalang Diyos at Panginoon si Jesus? Mga kapatid, ito na nga ang katuparan ng mga ginanap na ng Panginoong Hesus nang kanyang tubusin ang isang kasalanan ng pagsuway ng unang Adam at palitan naman ng isang dakilang pagsunod sa Amang Diyos bilang bagong Adam. Sa pamamagitan ng isang pag-aalay ng dugo sa krus ay naging buhay na sa lahat, noon, ngayon at magpakailanman. Gayon rin sa kahit mga hindi nakakilala sa Panginoong Hesus. Sa lahat ay kapanganakan ng muli na magmula pa noon.
Romans 5 verse 17 to 18. For if by the transgression of the one death reigned through the one, much more those who receive the abundance of grace and of the gift of righteousness will reign in life through the one, Jesus Christ. So then, as through one transgression there resulted condemnation to all men, even so through one act of righteousness there resulted justification of life to all men.
Ito ang katuparan ng grace ng Diyos, hindi para sa mga nakaalam at tumatanggap lang, kundi para sa lahat, sa lahat ng panahon.
Hebrews 10 verse 10. And by that will, we have been made holy through the sacrifice of the body of Jesus Christ once for all.
Sa isang gawa ng kadakilaan ay naging pagtakas na sa tiyak na kamatayan ng lahat. Pagkatapos nga ay ang paglalatag naman ng bagong kasunduan o New Covenant na naisakatuparan ng masirang lubos ang templo noon sa Jerusalem. Pinalitan na ang gawang pagsuway sa mga utos, gayon rin ang pagpapatupad noon ng mga kaparusahan sa mga sumusuway. Lahat ng ito ay pinalitan na ng bagong kasunduan, ang paggawa sa pag-ibig sa kapwa. Oo nga't marami ang nakasanayan na nating mga tradisyon. Mga tradisyong ipinagagawa pa ng mga simbahan. Mga ritual at kaugaliang sa ating buhay ay naging mahalaga na. Halimbawa ang pagsisimba at pananalangin sa loob ng isang gusali o simbahan, na para bang ang Diyos ay doon lang natatagpuan. Kasama ang pagsisimba ay ang mga gawaing ipinagagawa sa atin bilang mga tradisyong ritual na magkakasunod na ginagawa bilang bahagi ng nakasanayan ng programang pangsimbahan. Ang pag-awit ng mga salmo at papuri, ang pakikinig sa pangangaral ng mga pari at pastor paraw, ang Lord's Supper o Holy Eucharist naman sa marami. Naroon rin ang pagbabautismo at paglulubog sa tubig. Habang sa iba ay wisik lang ng holy water nila ay ayos na, pinagpala na. Mayroon ring sa huli ng service ay may isinasagawang altar call naman para sa mga bagong dumadalo na nagnanais na tumanggap kay Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas, upang maborn again pa lang. At napakarami pang mga tradisyon at ritual na ipinagagawa ng kahit iba't ibang mga simbahan at paniniwala. Sa lahat ba ng ito ay may kasiguruhan sa pangakong buhay upang makapiling ang Diyos? Sa mga ito ba ay tunay na nalulugod ang Diyos? Paano malalaman kung alin sa kanilang mga ritual at tradisyon ang tama? Gayong magkakaiba rin sila ng paraan para maisagawa ang mga ito, habang ang bawat isa ay nagsasabing sila ang tama. Mga kapatid, mali man o tama, kahit nagagawa pa ang mga ito, bagamat wala na ngang pangangailangan pa, eh hindi kasi ang mga ito ang sinasabi ng Biblia na tunay na magdadala sa atin para makapiling ang Diyos. Sapagkat anong halaga ng lahat ng tradisyon kung hindi naman tunay na gumagawa ng para sa pag-ibig sa kapwa, na siya ring pag-ibig na totoo sa Diyos. Ito na kasi ang nag-iisa at pangunahing utos ng Diyos para sa kanyang New Covenant o bagong kasunduan.
Mark 12 verse 30 to 31. And you shall love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind, and with all your strength. The second is this: you shall love your neighbor as yourself. There is no other commandment greater than these.
Maliban rito, ay naging palamuti na lang at pang-ibabaw ang mga gawaing tradisyon.
Sapagkat kinailangan lang ang mga ito noon upang maging paalala at pagpapatibay sa mga paniniwalang tinanggap ng mga tao na malapit na noong maganap sa kanilang panahon ang mga pangako ng Diyos. Kaya't nang maganap ng lahat ang mga pangako ng Diyos sa kanila, ay nawala na ng pangangailangan pa sa mga ito. Hindi nakapagtataka kung bakit ipinatutupad pa ang mga tradisyong ito, sa dahilan na ring hindi nila matanggap ngayon at mapaniwalaan ang lahat ng mga tinupad na ng Diyos noon sa Jerusalem. Sa dahilang pilit rin nilang iniuugnay pa ang kanilang mga sarili, kaya sinabi nilang paparating pa lang ang Panginoon sa katawan, na paparating pa lang ang paghuhukom sa atin. Higit sa lahat, dahil sa paniniwala nilang magwawakas ang mundo para sa paghuhukom. Dahil sa labis na pagpapahalaga ng mga tao sa kanilang sarili, ay inako nilang sila ay mga pastor na rin habang naghihintay pa sa hindi nila nasumpungang katotohanan ng pagbabalik ng Panginoon. Naiwala rin nila ang katotohanang tayo ay nakikinabang na sa mga pinagtagumpayan noon ng Diyos. Pagtatagumpay noon. Kaya ngayon nga, ano man ang iyong relihiyon at paniniwala, hindi ka man maniwala sa ginawang pagsasagip sa iyo, hindi mo man siya tawaging Panginoon, hindi mo man siya kahit nabalitaan, ay hindi pa rin mababago ang katotohanang siya ay ang anak ng Diyos na ating Panginoon. Tumayong bagong Adam upang sa pamamagitan niya, ang lahat ay naipanganak na magmuli sa Espiritu. Hindi na galing sa laman ng pagiging makasalanan. Kaya sinabing, flesh gives birth to flesh and spirit gives birth to spirit ng John 3:6. Hindi napigilan, sapagkat ginanap na nga noon. Hindi nangangailangan ng tulong mula sa tao upang matupad at ipatanggap pa, sapagkat para sa lahat na at sa lahat ng panahon. Kaya mula noon hanggang ngayon ay nakawala na ang tao mula sa tiyak na kamatayan. Ang lahat ay may bago ng panimula. Hindi man nakaalam sa lahat ng ito, kung nakasusunod naman sa kabutihang idinidikta ng puso at nagsisikap na gumawa sa pag-ibig para sa kapwa. Kung magkasala man, ay hindi na sa pagsadya. Kung hindi nag-iisip at nagbabalak ng paggawa ng masama sa kapatid, tayo na ay kabilang sa kaharian ng Panginoon, na paiilalim sa kanyang New Covenant. Sa atin ay pangako pa ng pagpapatuloy ng buhay sa Espiritu. Kaya mga kapatid, simpleng katotohanan lang ang sinasabi ng Diyos para sa kabuuan ng Biblia. Sundin ang kanyang utos, na sadyain ang paggawa ng mabuti sa kapwa. Sa ganito nga ay buhay kapiling siya sa walang katapusang panahon. Suwayin mo siya sa pagbabalak at paggawa ng masama sa kapwa. Oo nga't kahit walang impyerno, sa iyo ay ang kamatayan na. Wala na, natapos na ang lahat. Kaya't sa mga ito ay tayo na sa ating sarili ang nagdadala ng sa atin ay kahihinatnan.
Kaya mga kapatid, piliin natin ang buhay kapiling ang Diyos at Panginoon sa walang hanggang panahon.
And though I have the gift of prophecy, and understand all mysteries and all knowledge, and though I have all faith, so that I could remove mountains and have not charity, I am nothing.